Tanggap po tayo ng update kaugnay po sa naging epekto po ng, uh, actually, nandito pa naman sa bansa itong uh, Bagyong Enteng, nasa Northern Luzon. Pero doon po muna tayo sa panig po ng N D R R M C. Nasa kabilang linya po si uh, Director uh, Edgar Posadas ng uh, O C D N D R R M C, ang tagapagsalita po ng nasabing ahensya. Director uh, Posadas, magandang tanghali po. Welcome po muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three.
Magandang tanghali po at uh, salamat po sa pag-imbita sa amin sa inyong programa, sir.
Opo. Opo, Sir uh, Sidro Ponto, Dronasino po, Sir Edgar. Uh, kumusta po ang uh, inyo pong uh, pagtutok, uh, Sir Edgar, doon po sa mga lugar po na naapektuhan? Uh, may mga nabago ho ba sa datos ho ng uh, N D R R M C?
Well, sa ngayon po, um, kanina po, no, meron tayong uh, running figure pero ang nakalagay po dito sa aming sitrep sa ngayon, uh, uh, kasi po medyo fluid pa po yung data natin. Ano, ang uh, apektado pong pamilya ay uh, uh, thirty-seven thousand eight hundred sixty-seven or one hundred forty-seven thousand twenty-four.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron po tayong datos na mas mataas dito kung uh, kukunin natin yung running data, pero ito po kasing binibigay ko sa inyo, nakalagay na po, nakapaloob na po dun sa ating situational report.
Opo.
So yun na lang po ang una nat-, ayun na lang po ang pagbabasehan natin. thirty-seven thousand eight hundred sixty-seven na pamilya or one hundred forty-seven thousand na mga individual, or uh, kung sa barangays naman po, three hundred thirty-eight barangays. Ito po ay sa Central Luzon, Calabarzon, Region five, Region six, Region seven at dito po sa N C R, sir.
Okay, so ano, batay ho doon sa datos ho, ano ho yung masasabi ho natin na lubha pong naapektuhan na rehiyon or lugar, uh, Director?
Kung ang pagbabasehan po natin dito ay yung dami po, no, ng affected population doon po sa mga region, doon po muna po tayo sa per region. Ano po, ang pinakamataas po na datos natin na meron tayo ay uh, according to individuals, ito po ay uh, dito sa uh, Region five po.
Opo.
Uh, as of now lang po ito ha.
Bicol.
And then uh, di, susunod po dito ay yung sa N C R.
Oo.
And then susunod po dito ay uh, Region three and then Calabarzon, sir.
Calabarzon. Ah, alright. So, ang death toll naman po, Sir Edgar, though meron pong mga iba't iba pong uh, sources dito kami nga natatanggap, ano, mula po sa uh, Calabarzon, doon po sa may Antipolo, uh, iba rin yung uh, uh, datos mula doon sa uh, particular na lugar like uh, Bicol Region, kagaya po ng binabanggit ho ninyo, Sir Edgar.
Tama po. Um, kahit po ako kahapon medyo uh, hindi po ako makakuha ng talagang datos na pwede nating uh, sabihin na medyo ano maayos po.
Apo.
No? Pero for, kasi po may lumalabas uh, thirteen, may lumalabas po twelve.
Oh. Mm.
Pero for purposes po of uh, uh, yun munang uh, official count natin, uh, although these are still for validation, uh, doon na lang po tayo magbabase doon sa S I T R E P natin sa uh, as of kaninang uh, eight A M at ang uh, itala po natin na uh, for validation na uh, nasawi po ay sampu.
Yes.
Pito po dito ay from Calabarzon, isa po from Region six at dalawa po from Region seven.
Sampu.
Pero uh, habang po, um, kasi alam nyo po, no, medyo hindi pa yung mga tao natin sa mga regional offices natin.
Tap, hindi pa yata tapos sila mag-ardena, Sir Edgar.
And when, uh,
Hindi pa yata.
tama po, uh, pero um, maari pong sa ngayon, yung nadaanan na po niya, no, kagaya po ng Region seven, Region eight, baka po nagsisimula na silang uh, magkaroon ng rapid assessment.
Oo. Opo, oo. Opo.
And hopefully po sa mga susunod na araw, tomorrow hanggang uh, bago matapos ang linggo, hopefully po magkaroon tayo ng mas, uh, mas maayos na datos at talagang uh, kung makumpirma na rin po yung mga na, nasawi, ano, sana po uh, yung ibang missing din ay uh, nandyan lang sa tabi-tabi at buhay at sana hindi na rin po ito madagdagan. Ano po?
Hopefully, hopefully.
So, uh, opo, malalaman po natin yan, but for the meantime po, yun po munang mga datos na yon ang, uh, ang uh, susundan natin para po uh, meron lang tayong basis.
Oo. Sa, opo.
And then kung sakasakali po na magbabago ito, pwede po itong tumaas, pwede po itong bumaba. Depende po sa kung ano ang magiging resulta po ng assessment. At yun pong sa mga casualties natin kasi sir, yung, uh, uh, yung tinatawag natin, ay yung mga dead po, no? Ito po ay sinasubject natin doon sa proseso ng management of the dead and the missing under the D I L G po ito.
Mm-hmm.
Pero meron din naman pong mga local na M D M cluster. Ito po ay isa sa mga response clusters na ina-activate natin kapag ka may mga ganito pong sakuna, lalo na po kung may mass casualty incident, yung medyo malaki pong uh, number of uh, casualties. Pero pwede naman po kung kukonti lang, doon lang po sa local M D M doon sa munisipyo.
Opo.
Usually ito po ay uh, kasama po dyan ang chief of police, yung uh, municipal health officer, at saka pwede rin po yung, uh, yung uh, member ng Dream O uh, para po i-declare nila yung uh, nasawi as uh, uh, part po na validation at uh, pwede na po nating i-attribute yun doon sa existing na disaster, sir.
Opo. Dito ho ba sa Metro Manila, Director, meron hong uh, naitala ho tayo na casualty or uh, fatality po rito? Or may, may, may ganun pong uh, report?
Sa ngayon po, sa awa po ng Diyos, no, dito, dito sa ating uh, sampo na uh, for validation natin, sir, base po dun sa S I T R E P natin, uh, wala pa po, wala pong tayong naitala, and I hope it stays that way, sir, na wala tayong maitatala dito sa listahan na ito, sir.
Mm. Opo. So, uh, ngayon po ay nasa Northern Luzon. Ito pong uh, uh, bagyong ito, nakakakuha ko kayo ng uh, mga initial po na mga inform, uh, mga information, uh, data o data mula po dyan sa uh, particular po dyan sa may bandang Ilocos at Cordillera.
Opo, uh, as of uh, kanina pong alas diyes ng umaga, sir, uh, nandito na po siya sa, malapit po siya, no? Ang basis po natin kanina ay dito po sa area ng Laoag City, sir, sa Ilocos Norte.
Mm, Laoag. So, uh, as, kasi pala, actually, dapat nga, uh, kung pwede nga <laughs> lumabas na ito ngayon. Ngayon si uh, itong uh, bagyong Enteng. Though meron pang habagat, ah, Director. Lalo't uh, ito, makulimlim na naman, nakikita na naman namin sa bintana na mabigat-bigat ang uh, epekto, mabigat ang uh, dala nitong uh, ulan. Sa Marikina, kumusta naman ho ang uh, inyo pong uh, monitoring dyan po sa mga ba, ba, paligid po ng uh, Ilog Marikina, Maynila, uh, Director?
Opo, sa ngayon po, yung uh, I think gabi ko pa po nakita yun, bumalik na po sa normal yung level ng, uh, ng Marikina River, pero meron din po tayong uh, binabantayan ngayon.
Ayan. Mm.
Ito pong, uh, kasi po pagka dumagdag pa po yung uh, laman ng tubig ng uh, La Mesa Dam, ano, baka po posibleng opo, mag, mag-overflow siya.
Yun lang. Pag umapaw. Mm.
Kaya nga po nagkaroon ng uh, uh, flood bulletin number four na inisyu po ang ating mga kaibigan sa PAGASA.
Mm-hmm.
Uh, this, ito ay uh, as of seven A M kanina, para po ito dito sa uh, elevation ng La Mesa Dam at yung nga pong maapektuhan dito kung sakasakali, ano, ay yung Tullahan River po, na yung whole stretch po niya ay nandun po sa iba't ibang uh, cities, no, like Quezon City, Caloocan, Bon, Navotas at saka Valenzuela.
Valenzuela. Oo.
So ang uh, payo po na natin dyan, yung mga katuwang po yung ating mga kaibigan sa PAGASA, na yung mga tao po na naninirahan malapit po dun sa mga river banks, no, yung gilid ng uh, ilog, uh, dito po, at, at saka yung mga nandun po sa mga low-lying areas, dun sa mga above uh, mentioned cities po, no, at saka uh, sa pamamagitan po ng mga local D R M Os nila ay uh, i-advise po na mag-take ng uh, appropriate actions.
Ilog, oo.
Uh, karamihan naman po, no, yung mga lokal na pamahalaan, say for example ito pong uh, Marikina, they have learned how to live with the, the river po, no, yung Marikina River.
Marikina, oo.
Uh, maganda po yung template kasi makikita natin na kahit na nandun palagi yung threat, pwede pang silang mag-coexist. Basta maayos lang po yung uh, at alam ng komunidad kung paano sila magre-react.
Mm.
Ano, depende po, mag-a-alarm sila ng first alarm, and then second alarm, and then third alarm po, uh, hanggang kung kinakailangan na pong lumikas, sir.
Mm.
Naalala ko tuloy, uh, Direktor, eh, mag-iikalabing uh, limang anibersaryo pa naman ng pananalasa ng uh, Bagyong Ondoy ngayong Setyembre twenty-six. Uh, mga ganyang-ganyang uh, uh, panahon, nagugunita ako na talagang matindi ang pagbaha dyan sa, di, sa Pasig at sa Marikina. Well, anyway, Director, baka meron pa ho kayong mga panawagan sa atin pong mga kababayan. Ngayon pong, uh, ito na naman, mukhang lalakas na naman itong uh, ulan, may habagat pa, Director.
Opo, um, nandito pa po itong si Enteng sa ngayon, ano, at uh, sa kasalukuyan po, hindi lang si Enteng ang problema natin, pati po itong habagat, ano, as uh, habang tumataas po siya, yung dating directly affected by Enteng, ngayon po by the habagat naman na, no? So, ang ating pong binabantayan ngayon are, are both dito po sa uh, eastern portion na, uh, ng ating bansa at yung western side po dahil uh, sa epekto nga po ng habagat, ano, particular po itong mga probinsya sa western side ng Central Luzon, itong Bataan, Zambales, uh, yung western side po of Southern Luzon, Batangas, uh, uh, Cavite, yung Mindoro provinces, kasama na rin po yung uh, Western Visayas, ay makaka naaapektuhan po ng, uh, ng habagat sa ngayon.
Mm.
Tiga Zambales po ako at uh, sabi po ng aking mga kamag-anak doon, malakas daw po yung ulan ngayon.
Ay, oo nga, oo.
So uh, although nasa Opo, nasa Ilocos Norte na yung bagyo, may epekto pa rin po dito.
Pero baha, baha ba?
So uh, ito po, gusto ko lang pong uh, ipanawagan ano, ang inyo pong gobyerno, kaya nga po nandito tayo, nakikipag-usap ang inyo pong N D R E M O C ngayon dito sa Camp Aguinaldo, together with concerned uh, regional uh, DREAM Councils and uh, our regional offices are on red alert right now, meaning all hands po yan.
Red alert na. Mm.
Kagaya po ngayon, nandito kami sa Camp Aguinaldo para uh, yung madalian pong aksyon na kailangan ay pwedeng maipagkaloob ano, kung kinakailangan. At uh, gusto ko lang din pong ipanawagan doon sa ating mga kababayan, nandito pa po itong si Enteng at uh, marami pa pong posible po na marami pang uh, pag-uulan nito. Uh, makinig po tayo sa mga kinauukulan, uh, ma- kagaya po ng inyong programa, uh, kaya nga po nakikipag-usap tayo para mainformahan sila kasi ma- importante po na sumusunod sila dahil naiintindihan nila at at uh, inform sila, ano po. And uh, isa pa po, no, yung ating mga kaligtasan, kasama po kayo at ako bilang uh, private citizens, yung ating kaligtasan po is a shared responsibility, no? Hindi lang responsibilidad ng gobyerno yan, but responsibilidad din natin as individuals. So pag meron po tayong nakitang mga pagbabago, pagtaas ng mga ilog, or pag medyo paggalaw ng konti ng mga burol, ng mga lupa, dahil po basang-basa na yung lupa ngayon dahil ilang araw na pong umuulan, Uh, tayo po ay uh, either lumikas or pag na, naabisuhan po tayo na lumikas, wag na po tayong mag-atubili para maging ligtas po tayo.
Mm.
Ang amin lang pong interes, no? Yan po ang palaging sinasabi ng ating Pangulo. Kaya nga po nagdeklara na ngayon na walang pasok sa mga ahensya ng gobyerno dito sa N C R except for those na involved po sa disaster response at saka sa emergency response and health response uh, and relief uh, agencies po. Lahat po ay uh, hindi na muna pinapasok sa mga uh, uh, mga opisina, ganoon din po yung mga klase dito sa N C R dahil ang uh, primary consideration po palagi ng ating Pangulo at ni Secretary Teodoro, yun pong kaligtasan ng lahat.
Mm.
At uh, tulong-tulong po tayo dito at uh, pasasaan po ba malalampasan din natin ito basta yun nga po, uh, uh, we work as a team and uh, nandito po ang inyong pamahalaan para tumulong kung kinakailangan.
Mm. Mm. Alright. Ingat po kayo, Director. Marami pong salamat sa N D R R M C at